Iginiit ng Amerika na hindi nito minamanipula ang UN Arbitration Panel para maging pabor sa Pilipinas ang desisyon kaugnay ng agawan sa teritoryo. Handa naman daw ang China na kausapin ang Pilipinas ng walang kondisyon. Nagbabalik si Carla Lim.
Dinaluhan ng mga prominenteng personalidad ang National Day ng US Embassy sa Maynila kasabay ng pagdiriwang ng ika-240 taong kasarinlan ng Amerika. Pinangunahan ito ni US Ambassador Philip Goldberg. Sa kanyang huling Independence Day celebration sa bansa, hindi nalimutan ni Goldberg na magpasalamat sa mga Pilipino. Hinaluan niya pa ito ng kaunting biro.
Now, I've decided that if the President of the Philippines can complete his inaugural speech in 14 minutes, I can do this in 3.
Muli ring pinaalala ni Goldberg na ang July 4 ay pagdiriwang rin ng pagkakaibigan ng Amerika at Pilipinas na sinusubok ngayon ang isyu ng agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea.
As allies, we stand together whenever the other is threatened, and we will always continue to do so.
Binigyang diin din ni Foreign Affairs Secretary Perfecto Yasay ang matibay na alyansa ng Amerika at Pilipinas sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte.
We will remain a rampart of democracy in Asia, where the rule of law, peace and order, consent of the governed, and justice are upheld.
Sa gitna ng pagdiriwang, nakuna ng News 5 ang maiksing pag-uusap nina Goldberg at Chinese Ambassador Zhao Jianhua. Tumanggi ang Chinese Ambassador na magkomento sa lalabas na ruling ng UN Tribunal, pero handa raw ang China na kausapin ang Duterte administration ng walang kondisyon.
I don't think it is appropriate for either side to set conditions to resume bilateral dialogues and consultations on the disputes we have. But let me emphasize this. We've been talking too much about the disputes we have in the last 6 years. Let's focus on friendship and cooperation.
Ang US naman sinagot ang paratang ng China na minamanipula ng Washington ang arbitration panel.
We weren't participants in the case. We weren't even observers in the case. We haven't ratified the UN Convention on the Law of the Sea. We observe its terms. We support it. We hope that it will be ratified by the U.S. Senate, but that's not the case.
Giit ng Amerika, anuman ang maging resulta ng arbitration, dapat ay sundin ng lahat ng partido ang international law at ang pinakamahalaga sa lahat, maging kalmado. Umaaksyon, Carla Lim, News 5.